Isang magandang umaga po mga kasuke, oh. Si Boss Renren. Shout out Boss Renren. At si Boss Raquel. Ngayon ay September 29 mga idol. Araw tayo ng Biyernes. Walang isda mga kasuke, oh.
Sana all.
Wala tayong masyadong isda mga kasuke. Gawa dahil malakas yung ulan kagabi. Kaya walang masyadong naglaot. Kaya lang, isda ni Boss Renren.
Ayaw mamansin ng customer.
Ayun, sa sobrang tumal mga kasuke. Kaya wala na silang pinakyaw na isda. Hindi na raw sila namili. Pero wala na talagang makuha. Ayan, tinatamad na po si Boss Rene, no? Uwi na yan. Pinamimigay na yung mga paninda niya. Walang isda mga kasuke, wala rin pong masyadong customer. Si Boss Rico, Boss Rico, shout out! Ayun oh. Ayun, shout out po.
Wala pa tayong customer ngayon. Magbubulis lang muna tayo.
Habang walang customer si Boss Rico, magbo-boneless ng bangus dagupan. Kunti lang yung tilapia niya mga kasuke. Sa mga magpapagawa po ng malalaking slice isda dyan, ha, sa mga magpapa-slice, hanapin nyo yan, batikan yan dito. Alimasag, kakaunti lang din po mga kasuke.
Anong kulay?
Walang masyadong isda. Pero bukas mga kasuke, araw tayo ng Sabado, baka maraming isda bukas mga kasuke.
Wala nga, lalo bukas eh. Liwanag. Kuya, nasa kuya? Alimasag. Pampano maya.
Maya-maya. Pampano. Bisugo, kabayas at usos. Magkano kilo sauce, Bal?
400 po kilo.
400.
200 kalahati.
Ayan, lalaki oh. Yung kabayas, Bal, magkano kilo?
400.
Ilang kilo dala mo kabayas, Bal?
5 kilos lang.
5 kilos lang mga kasuke. Hanggang ngayon meron pa oh. Grabe ang tumal. Bisogo, Bal, magkano kilo?
Pareho lang.
Parehas lang po mga kasuke.
Mahal na.
Makukuha nyo rin yung 350 pag magaling kayong tumawad.
Hindi na ho, ito plastic na.
Sa mga magtitilapia dyan mga kasuki oh, 150 to 140 po ang kilo ng tilapiyang Batangas.
Sira yung ilaw na gamit ni Ate Banji mga kasuke. Pumutok raw po na kanina pagsaksak. Yun lang yung isda. Wala pa po yung gumagawa kasi mga kasuke. Pero ang gaganda ng mga isda niya, oh. Meron siyang tawilis dagat at saka tuwakang mga kasuke. Meron ding ayun, kahit walang ilaw mga kasuke, kitang-kita nyo naman, oh, kung gaano kagaganda ng mga isda ni Ate Banji. Meron siyang pampangat, salay. Salay ginto. Lapu-lapu, talakitok. Kunti lang din ang isda mo, te.
Konti lang. Marami-rami lang yung bisugo.
Bisogo lang daw po yung marami niya. Ang ganda ng bisogo mga kasuke, oh.
Sa kawil yan. Bili na sa kaya nagsulod.
Ito yung isda ni Ate May mga kasuke, oh. Nag-slice siya ng malaking tuna. Ate May, ilang kilo yung ano mo, Ate May? Yung tuna, ilang kilo?
Ano, nasa 35.
35 kilos mga kasuke, tuna. Yan, sa mga magsasabaw po dyan, ito merong mga buto ng tuna. Ang laki, oh. Sarap to sinigang. Bili. Pang ihaw. Ito mga kasuke, sarap to pang ihaw. Kunti lang isda niya mga kasuke. Maraming lawlaw dito, oh. Tawilis dagat or lawlaw. Iwas. Labahita, lalaki ng labahita, ganda, oh. Ayun mga kasuke, 350 raw po yung kilo ng labahita. Pang inihaw. Yung pusit May, 400. 400 pusit mga kasuke. Ayan, oh. Sariwang sariwa. Sugpong baklad. 600 ang kilo to 700 to mga kasuke, oh. Lalaki. Di yan pala isdaan. Sa mga mag-iihaw dyan mga kasuke, oh, ang ganda ng tilapia ni Boss Rico. Boss, ano yan? Tinatanggalan mo ng laman, tinatanggalan mo ng tinik?
Parehas.
Parehas, boss. Balat lang yung tinitira mo.
Balat lang mga
Ayun. Ayun, baka may shoutout ka, idol.
Shout out kay Boss.
Boss.
Boss Doday.
Ayun, Boss Doday, shoutout daw po. Napakasipag po na kasama mo rito sa trabaho. Nagboboneless siya ng bangus kahit walang nakakita. Kahit walang may-ari, tatrabaho pa rin. Hindi ka to.
Yan mga kasuke, sa mga maggagata po, masarap to. Ito yung langka mga kasuke. Masarap to pang sahog sasahugan nyo ng alimasag. Maninipis na rin yung pagkagayat mga kasuke. Kailangan meron ding gata. Ito mga kasuke, oh. 20 pesos lang po yung isang balot. Ito po yung finished product niya mga kasuke. Naka-slice, saka mayroon ding buo ang nilaga. Ang ganda mga kasuke ng langka, oh. Murang-mura. Tamang-tama lang pang nilaga yan. O kaya ginataan. Masarap yan mga kasuke sa alimasag. Sa mga bibili po ng gata, katabi lang po ng pwesto namin yan, no? 70 ata ang kilo ng langka ngayon mga kasuke. Ito naman po ang buong nyog mga kasuke. 25 to 30 ang isang peraso. Ayun, hanggang dito na lang po mga kasuke. Salamat at Diyos mabalos po.